Hello, hello, good morning, mga kalods. Welcome sa aking bahay kubo. Ayan ang aking bahay kubo. <laughs> Oh, hi! <laughs> Mga kalods. Tayo ngayon ay magluto ng dinengdeng. Mga kalods. Ito, ho. Ito. Ito yung kabuuan ng aking bahay. Ayan. Ang bahay kubo ni Lolo Ilyong. Ito yung aking lutuan. Ayan. Ayan, nagdidinengdeng na ako, mga kalods. Ha? Ha? <laughs> Oh, hi, mga kalods. <laughs> Baliktarin ko ha, mga kalodi ha, para makita ng maigi ang, ay, actually, papakita ko muna yung didingding ko, no, mga kalods, no. Ito ha, mga kalodi. Ayan. Ay, hindi masilip. Oh, yan. Up, baliktarin ko na lang para okay, no? Para maayos ang kita. Baliktarin ko ha, mga kalods. Oh, hi! <laughs> Hey, mga kalods. Ito yung didinengdeng natin. Itong alugbati.
Ang galing mo pala dyan, ah. Hindi ko alam, ah.
May kangkong. Ayan. Tapos, lalahukan natin ng malunggay. Sasahugin natin ng oats, pritong tilapia.
Oh my God! Wow!
Ayan. Dinengdeng ang gagawin natin, mga kalodi. Magdinengdeng naman tayo. Ayan, oh. Niano ko na ng sibuyas, bawang. Okay na. Saka asin. Pinatakan ko ulit ng mga ano na dyan, pinauna ko na, hindi ko na pinakita sa inyo, no? <laughs> Ganyan maggawa ng ano, ng bagoong isda. Ayan. Yan, mga kalods, takpan na natin para maka ano na siya.
Mag-ano na ng kukulo. Kukulo siya. Wait lang ha, mga kalodi. Antayin natin, mga kalods, na kukulo. No. Sinigaan ko na para ano. Ay, tanghali na eh. O, ayan, oh. Buhay probinsya. Pagkukulo na, ano na natin tong alugbati. Ayan, oh, alugbati. Pakita ko sa inyo uli. Ayan. Oh, hi. Nag-antay na itong aking mga alaga. Oh, may binabalak ka na naman ah. Sinisilip mo na naman yung ano, pinaglagyan ko ng tilapia ah. <laughs> Wag naman. Sasahog natin yan sa gulay. Ayan oh, nag-aantay nating mga alaga. Ayan, nag-aantay na sila. Oh. Ayan. Aking mga alaga nag-aantay na. Mga makain nila ah. Aha. Yan, kukulo na yan mamaya. Ayan, kumukulo na, mga kalods. Ano natin? Lagyan na natin to. Ano natin ang tubig niya. Diba, mga kalods? Yan. Ganito ang cowboy. <laughs> Antay-antay lang kayo. Antay-antay lang kayo, mga alaga. Kaya kakain na tayo mamaya pagkatapos makaluto ni Lolo Ilyong. Actually, itong pinaghugasan ko, malinis talaga yan. Yan. Pangalawa na nga itong ano, linis. Ang sayang yan eh, oh. Linis yan, ha. Yan. Tapos, lalagyan na natin itong ano, para magkalasa. Baka na natin. Oh. <laughs> Ayan. Okay. Patong-patong. Agoy. Agoy. Patong-patong. Sensya na kayo, malikot tong kamay ko kasi isang kamay, isang hawak. Ano, ganyan, mga kalods. Takpan na natin ha, mga kalods.
Oh, mga kalods, mulo na. Ready to eat. Oh, hi!